Si Sara Duterte mismo ang nagkumpirma na siya po ay kasama doon sa listahan ng mga pangalan na posibleng maaresto nga ng I C C. Itong interview na ito ay nangyari noong April twenty-seven, twenty twenty-five. Aside from her, the names of Senators um, Christopher Lawrence Go or Bong Go and Ronald De La Rosa, former P N P chiefs Oscar Albayalde and General Vicente Danao, and General Romeo Caramat. Hmm. Ito yung Caraga Police Director. Sila rin po ay kasama. So nakikita nyo? Nakikita nyo kung ano yung posibleng mangyari? Hindi naman pwedeng haka-haka lang ito. Kasi kinumpirma mismo na itong si Sara Duterte. Siya mismo. So tila ba inamin niya rin niya? Tila ba uh, sinasabi niya sa publiko na alam niya ang kanyang kahihinatnan? Oh. Ang sabi ng isang idolo natin sa social media, napakaganda ng kanyang statement na ito. Napaka-generous daw ng ating Panginoon. Kasi tignan niyo naman kung anong um, idinulot ng pagka-aresto kay Digong. Unti-unti tayong nalalagay sa ayos. Marami po ang natuwa. Kasi talagang dapat niyang harapin ang hostisya. Dapat niyang pagbayaran ang kanyang mga kasalanan. Yun yun eh. Hmm. Eto, sabi ni Attorney Jesus Falcis, sobrang generous daw ng ating Panginoon dahil mukhang makukulong si Sara Duterte o kaya ay pwede rin siyang makonvict uh, sa kanya or sa impeachment court. Pwede rin naman daw na sabay etong dalawang ito. Paano naman yung sabay, pagsabayin? Uh, anyway, sige nga, kunin na, kunin na lang kung ano ang mauna. Kung mauna yung I C C warrant, I'll take it, Lord, <laughs> sabi niya. Thank you in advance kung package deal ang gift mo sa aming lahat, sa buong sambayanan, na ang ibig sabihin ng package deal, kasama na sila lahat, yung mga binanggit na itong si Sara Duterte, si Bong Go, si Bato de la Rosa at yung dalawa pang dating P N P chief. Yan yon. Yan yung package deal. Pero para sa akin ah, sapat na si Sara Duterte at si Bato de la Rosa. Kung isama si Bong Go, bonus. Good luck.